Okay, magandang umaga. Ayan. Ito yung alaga nating mga sisiw, ano? Ayan. Ito yung mga two-way cross. Ayan, yung ating Johnny Jumper na Kelso, saka Dink Pair na sweater. Saka meron akong ilang Maclean ni Larry Romero. Naka-cross din dyan sa Maclean. Ayan. Ito yung mga alaga natin sisiw. Paano ba natin sila pinapalaki na healthy? Siyempre. Ayan. Dapat meron tayong tamang sistema ng pag-aalaga, ano, sa pagmamanok. Yan. Maguhukay sila. So, ito yung ating papisa, ano, yung early bird natin. Yan. Konti lang. Yan. Pagka tayo ay nag-aalaga ng sisiw, syempre dapat tama ang pagpapakain, sa patubig. Ayan. Binibigyan natin ng mga vitamins, ano, yung ating ginagamit, yung Vitamin Pro. Sa unang araw pa lang ng kanilang pagpiga, binibigyan natin sila ng Vitamin Pro. Yan, nahalo natin sa tubig. Inuuna natin yung tubig na painumin sila. Yan, gustong-gusto nilang naghuhukay sila dyan sa ating kataman ng kuwan, ano, ng mga pinagtistisan ng kahoy. Ayan. So itong ating sisiw, syempre, para mabuhay natin ng maayos, lumaki silang healthy, nagbibigay tayo ng bakuna, ano, sa ika-7 araw. Ano, nag-i-inject tayo ng, nagbabaksin tayo ng B1B1. Ayan. Para panlaban sa kanilang mga peste, ano, sakit. Tapos sa day 14, nagbibigay tayo ng gumboro saka ng lasota. So sabay na po 'yon. Pinapatak natin sa kanilang bibig, sa ilong, saka sa mata. Ano po. Tapos sa day 21, nagbibigay tayo ng Fowl Pox, ano, yung pangbulutong. So para maiwasan natin yung mga bulutong sa ating alaga. Ayan. Napaka-importante po na tayo ay nagbabaksin para iwas sakit, ano po. Yung pagkasipon, common lang po yan. Sa pabago-bago ng panahon, nagkakaroon po yan, di maiiwasan kahit sa malalaking farm. So ito po atin, backyard lang. Ayan, meron po tayong mga pang-alaga.
Yan, 29 po sila. Yan. Meron tayong napapiga na lalaki na nabilang na natin na nasa lang 13. Yan, mas marami babae. Yan, makikita po natin yung ating mga sisiw na healthy. Yan. Kita nyo. Yan. Ang ganda ng ating sisiw. Ano po? Ay, makikita nyo. Yan. Ito yung ating Kelso sweater. Yan. Yan, may markings po siya sa ilong. Makikita nyo. Yan po ang aking marking ng aking sweater Kelso na Dink pair saka ng Johnny Jumper na galing sa Wild Creek, ano po, kay Sir Leo Enriquez. Yan. Sa pag-aalaga po ng sisiw, tamang pagpapakain, pagpapainom, yan, tamang tirahan nila, nililinisan natin every 3 days, winawalisan. Yan, winawalisan ko po to, tapos pinapalitan uli ng bago. Yan. Yan. Mga two-way cross lang po ito. So, yun po, sa pag-aalaga ng sisiw, lagi po natin tatandaan, pagbabakuna, tamang pakain, ano po, yung sistema ng pag-aalaga, napaka-importante po sa mga baguhan. Yan, para maiwasan natin yung mga sakit. At maraming salamat po sa inyong panonood.